Stand by, Arya Lea! Ayan. Update tayo sa OFW na nasa Kuwait pero may sakit na CKD at pauwi na ngayon ng Pilipinas. Arya Lea.
Yes po.
Pasok, Arya Lea.
Yes po, at magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba.
Teka. Teka, Arya Lea.
At lalo po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Pauwi na ng Pilipinas ang OFW na si Florinda Santiago Pagaling, ang 41 anyos na tubong Kadukturan, Santa Lucia, at nakapangasawa ng isang taga-bagong baryo Guimba, Nueva Ecija. Matatandaan nitong Abril at 30 taong kasalukuyan ng unang maidulog sa RNG team ang kanyang sakit na chronic kidney disease stage 3 at nagpasaklolo na sana ay makauwi siya ng Pilipinas dahil sa hindi na kinakayang karamdaman. Sa pakikipagtulungan ng ating butihing Mayor Doc Joselito Galapon na kung saan una nating kinatok para maipaabot sa Kapitolyo ang problema ng ating kababayan na si Florinda, hindi tayo nabigo at agarang aksyon agad ang ibinigay sa pamilya ni Florinda sa tulong ng programa ni Ma'am Cherry Umali na ipinagpapatuloy ng ating butihing Gobernador Oyie Umali ay nabuhayan ng loob ang pamilya ni Florinda at nangako ang Kapitolyo na bibigyan ng karagdagang pagpapagamot si Florinda sa oras na maiuwi ito. Nasa likod din ang QRT o ang Quick Response Team na nakabase sa bansang Kuwait sa pangunguna ni Madam Aisha Consuelo, isang taga-Guimba, at si Monet na isa ring miyembro ng grupo na nakabase sa Hong Kong ang siyang umalalay kay Florinda. Si Florinda ay dumanas ng hindi patas na pagtrato sa kanya ng mga amo nito na si Sally Golom Ali Jauli, pinagtrabaho kahit may sakit kung kaya't lumala ng husto ang sakit nito. At ngayon ng araw, Mayo 6 taong kasalukuyan, si Florinda ay inihatid na ng kanyang amo sa Kuwait International Airport kung saan ito ay nasa Farwaniya City. Lilipad patungo ng Dubai para sa 4 na oras na stopover at muling babiyahe mamayang alas 12 ng hating gabi at darating sa NAIA International Airport Terminal 3 ng alas 5 ng umaga bukas, Mayo 7, sakay ng Emirates Airlines. Sa pakikipag-ugnayan po ng RNG team sa ating butihing Mayor Doc Jesulito Galapon sa pagdating ni Florinda, nakahanda siyang tumulong sa kung anong pwede basta't makauwi lang dito sa bayan ng Guimba ng ligtas si Florinda Santiago Pagaling. Pansamantala, ito ang update natin ngayong araw para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Ayan, at nakakatuwa naman na makita si Florinda na, ano ba yung inuupuan niya?
Yung
Yung trolley po yata.
trolley. Kala ko, hindi ba siya i-wheelchair daw?
Yes. Wala pong nasabi, pero kanina po kasi nagkaroon pa ng aberya kasamang G, biglang umalis yung among niya at hinanap sa immigration yung civil ID niya. Ito yung tinatawag na ikama dahil yun ay gugupitin dahil exit na siya. Unfortunately po, hindi na ipasa ng among niya at nag-video call po sa atin si Florinda. So sinabi po natin na ipakita sa immigration yung kopya, yung Xerox ng civil ID niya at tinanggap naman po. At kanina po meron na naman daw pong isang pulis na sinusundan-sundan siya, hinahanap nga po yung civil ID. Sabi ko kay Florinda, sabihin mo exit ka na. So hindi na kailangan yung civil ID. At kaya nga po may lumapit din na yun po yung ikama kasamang G, yung residence permit.
Ano yung civil ID? Ano yung Ah, kanya lang, hindi siya nabagyan ng kopya o paano?
Kanya nga lang, hindi po iniwan ng amo niya, hindi po naiwan ng amo niya sa kanya dahil yan po kasi, yes, yan po ay patakaran po kinukuha sa immigration at gugupitin yan.
Ah, para gupitin. Oo.
So, yes.
Ah, so dapat tawagan nung ano, hindi ba pwedeng tawagan yung amo?
Hindi na nga, yes. Hindi na nga daw po niya makontak kasi kinuha na nga yung cellphone, wala nang contact. So, sinabi ko po na, kasi nag-video call po kami kanina, sinabi ko po na ipakita mo yung Xerox copy ng civil ID mo. So, fortunately, meron siya kasamang G at naipasa niya, and then, pag ano niya, may pulis na naman daw na hinahanapan siya ng civil ID, sabihin mo, exit ka na, wala ka ng civil ID. So, yun ang sinabi niya at merong isang pulis daw na lumapit sa kanya at inalalayan siya papasok. So, nasa loob na po siya ngayon, naghihintay na lang po ng lipad.
Ah, naghihintay, nakasakay na siya sa airplane o naghihintay pa lang?
Wala pa po, nasa waiting area pa lang po, yes, naghihintay na lang po ng tawag ng airlines.
Oo, mukhang masaya na siya, oh, mukhang nakakangiti na siya, hindi na siya puro iyak, ano? Oo, yun sa atin,
Opo, opo. Pero mapapansin pa rin po na talagang humpak ang mukha, payat.
oh, namumugto ang mata. Ayan, oh.
Opo, opo.
Oh, kitang-kita hawak niya yung ano, yung mga papeles niya.
Passport, yes po.
Oo. Oo. Anyway, Arya Lea, ikaw ang aming ano tawag dito? Papalakpakan, gano'n na lang, ano. Hindi congratulations eh. Papalakpakan dahil talagang sinubaybayan mo din ng todo yan. Yung kay Erlinda, mantakin mo eh. Sino ba naman ang makakagawa ng yung amo ay makausap na marunong ng salitang ano nga yun? Arabo ba?
Arabic, Arabic, Arabic.
Arabic?
Yes po.
Oo.
Narinig ko kanina yung kwento mo tungkol dyan. Aba, akala eh napagkamalan kang ano, taga embahada.
Embassy.
<laughs> Taga-embahada.
<laughs>
Oo. So, ayun. So, yun talaga yung ano, yung malaki ang nagawa. Mm. Tinanong nga ako kanina ni Mayor Doc Lito Galapon kasi nung tinawagan ko at in-update nga natin na pauwi na ng Pilipinas itong si Florinda at ang tinanong niya eh ayos ba yung tulong ng Kapitolyo doon sa pagpapauwi? Eh sabi kong ganun, ay kako yung QRT ang nakatulong ng malaki yung behind the sa pagpapauwi. Oo.
Apo.
Apo, pwede ka akong maitulong nung ano nung Kapitolyo yung pagpapa-ospital kasi ngayong week pa lang nila ipoprocess yung request for repatriation. Eh andito pauwi na si ano.
Opo.
Kaya essentially dun sa pagpapauwi eh huli yung Kapitolyo. O na huli.
Opo.
Ngayon, ang pwedeng papili ng Kapitolyo ay yung dun sa pagpapagamot kasi narinig ko sa video, di ba?
Opo.
Narinig natin doon sa video na sino yung kausap niyo sa ano sa sino yung kausap ni Manong Gilbert dun sa ano sa video?
Opo, opo, opo. Si Ma'am Annalie Ortez Messina po.
Oo, ano ang kanyang position doon sa ano sa Kapitolyo sa desk?
Siya po ang in charge sa mga OFW at meron pong kanya-kanyang table na iba po yung sa OWWA. Siya po talaga ang may hawak ng OFW yun.
Mm. Na-update mo na ba sila na pauwi na itong si Florinda?
Opo, sa kasalukuyan po nag-update sila dahil yung pagsasakyan nga po, dahil tumawag po sa atin si Mayor, sabi niya po eh willing siyang tumulong para sa sasakyan. So, bigla, tumawag naman po siya ulit ngayon na may sasakyan naman daw po ang Kapitolyo. So, hinihintay po natin ang tawag ni Ma'am Chona kung paano po tayo susunduin dito sa Guimba para nga po masundo si Florinda, kasi ang pagkakaalam ko niyan, once na nasundo si Florinda from the airport, ididiretso yan sa Kapitolyo para nga po sa assistance ni Gov. Oye para nga po sa pagpapagamot ni Florinda. Yes.
Ah, ganun ba? So, edi maganda kung ganun ang gagawin, sila na ang susundo.
Opo.
At least eh, oo, at least eh, meron na silang oo, hakbang na gagawin sa pag-uwi.
Opo, pero
Oo, yung sa sasakyan.
opo, opo, opo. Opo, opo.
Ngayon, sino nagsabing tutuloy sa Kapitolyo?
Ang pagkakaalam ko nga po, Ma'am G, kasi pag galing dyan, pag si Gob Oyi pang nagsundo, ganun po talaga ang proseso.
Eh, tsaka hindi, oh, eh, tsaka naman di si Gob Oyi ang susundo.
Ididiretso po.
Ikaw naman.
Ay, yung hindi, yung ano ni Gob Oyi po sa Kapitolyo. Pero nga po, hindi pa po, yes.
Yung nasa, ano, nasa OFW desk. Ganun ba?
Yes, hindi pa po natin nakakausap si Ma'am Chona. Wala pa pong tawag, kaya tumawag po ulit sa atin si Mayor. Kasi si Mayor po, nakaabang naman po yung, nagbigay po si Mayor ng panggas sa sasakyan. Kaya sabi ni Mayor, tawagan ko muna si Ma'am Chona. So, kukontakin ko po si Ma'am Chona pagkatapos po ng balitang lokal para po hindi po tayo maguluhan. Dahil si Gilbert po ay naghanap na rin po ng sasakyan, may sasakyan na po.
Oo, di ang dami ng sasakyan niyon. Oo, yun yung kinamit ni Mayor, panggas.
Opo. Opo.
Oo. Ngayon, eh, wala pa dun yung sa Kapitolyo.
Opo, wala pa po.
Oo. Kung meron ng sasakyan na iayos si na Gilbert, oo, hingi na lang kayo ng panggas at diretso na doon.
Meron na po kasamang G. Actually, pinapapunta na po tayo ni Doc sa Mingalapon sa munisipyo ng alas 2. Si Gilbert po sasamahan po natin.
Oo, oo, ganun na lang. O, para hindi magulo ang ano, at ang ire-request na lang sa ano, sa Kapitolyo yung pagpapagamot.
Opo.
'Di ba?
Opo, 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 opo.
Mm. Oh, para tulong-tulong.
Opo, tama.
Okay. O, sige. Good luck.
Yes po.
Radyo Natin.